So guys, it's their fifth day ngayon. So second day dito sa bandang area. Tingnan niyo guys, uh, naglalagay na sila ng bubong. And nagpipintura na rin sila nitong mga pula-pula para hindi siya kalawangin. Dapat yata kung ano siya sa suka. Ano sa sukaan? Ah, naka three in one na na siya. So, pinipinturahan siya ng pula guys. After that, ilalagay niya siya ng black para hindi siya kalawangin. Saka sa mga tatanong kung safe ba daw siya, tsaka hindi madaling ma matanggal. Mabigat po yung ating bakal. Oh, di naman gaano siya kahirap sa ano dito. Oh. Ilagay ng P C kasi ganun-ganon. Ayan. Ang maganda dito sa bubong namin guys kasi special cut siya. Kaya kung gaano kahaba, hindi talaga siya tutulo-tulo lang. So after dito, doon na sila sa kabila. Wala, pwede na. Tapos na dito. Oh. Oh, di ba? Umuulan na siya ngayon. So bawal na mag-welding. Nakumi na. Na ano siya kasi pag ginanon kasi nalulukot siya, nakukumi.
Careful!
Dukdukon na lang na.
Ano rin nga nakahaba na sino?
Special cut gali, kung ano yung size niya, yun din yung size niya na kinuha sa kanya. Kaya special cut siya.
Hmm.
No? At least hindi na siya pinagdugtong. Kasi nung last time pinagdugtong siya, tapos gumaganon, natatanggal, katulo siya. Pag nalagyan na siya ng mga trusses or yung mga ganyan-ganyan, madali na lang siya iganon. Ang problema na lang yung pag pag-angat ng bubong.
Sige, kuha ka ng pintalan. Wala kayo mo ka ng pintalan.
So, ayan na sila guys. Hininay ba kaya bali? Ayan yung paglagay nila ng yero pag-akyat sa taas. So, now we're going to try the cabbage roll of Rhea Pilingera. Ito yung dati trending na sobrang anghang pero hindi ko alam kung ano to kaya. Ang dami yung chili sauce. Mm, hindi masyado maanghang. Eh, nanandiyan sa mantika. Udah kang kayo.
Wala mantika.
Na?
Una sa chili garlic na.
Part naman na sa drama.
Nawa, naman. Namin kasi pero hindi kagaya dati sobrang anghang.
Saan ang oil? Oh, di eh.
Mas maanghang yung dati.
Yung sauce lang yun yung inanghangan ko man.
Mm. Isa pa. Ang grabe nga mantika. Mmm. Hmm, kayo?
May bet ni Dayon.
Hmm?
Brett.
Nga?
Kila sa...
Hmm, masag lumpia nga.
Sige, Brett.
Hello guys!
Pag-intro, wala mo di maka-vlogger. Guest ramang ka diya.
So, let's taste it!
Mo namang intro, ayun na. Ayan. So, di pa natin
Hawid mo ko diri.
Alang siya, Brenda dili.
Not so.
Alang dili.
Delete na.
Dili.
Sa upper ta ba?
Mmm. Lami siya pero magdabi ko yung pinakauna nga luto.
Masag lumpia.
No, bulbul yung kuan. Bilyo nga kuan.
Ah! Bating may labay kinak bating ah.
I want to taste it.
Lami, lami, may
This is my one of my favorite in Manila.
Kamutan ra, there's no tinidors.
There's nothing special.
Ano na siya? Siomai?
But
Dumplings?
Masarap siya.
Lami kayo.
Kami kayang.
Uy, di ba tong first kay wala
Kato first lami kay kay tulo ako grabe.
Kato
Kahalang.
Pero karon may giinot gitunga. Wala mo kay buo.
Ay, kinawatan ra.
Pinamoto no eh.
Gamay ra mo yung budget karon basta half.
Yeah.
Half. Sa flood control.
Carlo, ikaw dyan.
Masag siomay na may pagkalumpia. Pero fresh.
Mm.
Ay! Ay!
Yawa, yawa. Yawa pangurata.
Ano Sky?
Thank you.
Sobrang sarap, promise. At yung anghang is again.
Ay, nahulog na pag...
Lang yung anghang.
Ay, nahulog na pagkaon.
Ayun na!
Ay, Day. Wala pa, Day?
Boy, kay I don't like to eat this one pero
Sama raw, nakaupat mga ka ako, duwa ra yung gipili na. Gignan ko yung katama ra, mahala mo ha.
Di ata daw dili pa na ako siya manamnam ko sa lami.
Yawa.
Ani oh lami. Scar niya na
Dito, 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 dito.
Ay!
Ikaw man. Hey, Joy.
Pwede di, pwede di.
Wala naman ang fresh milk. Pagbuntag ra man gud na uy.
Mahulog akong isa ka hmm, focus siya sa iyo.
Kasi ako tubig gas.
Wala siya maistorya. Kaya double kill na siya. Kung saan mo istorya? Nagulat sila sa imong kuan.
Ano ba nagluto wala katilaw.
Katilaw.
Ah, perfect.
Perfect. Malami siya, ganahan kay ko.
Ang aming ulam naman ngayon ay paksiw na tulingan. Ayan. Tapos lagyan namin to ng talong sa taas. Habang maulan ang panahon. Atsal no.
Dapat isa dar gamit siguro.
Ito na lang lagyan natin. Ang
four hundred. Hindi ko may makuha.
siling lukot.
Wala, day.
Ahang ba to? Hindi tayo no.
Naposoy ka, Jai.
Bawang.
Gay, mo ko ato kasi manguna ang
one hundred na yung kulang, Jay. Oo, oh, one hundred yung kulang.
Naglalagay rin ba kayo ng talong sa inyong
Ampalaya, talong.
Ako naglagay or sitaw?
Day! Bayot!
Then, hugasan.
Bayot!
Paanoin muna natin siya ng tubig. Ano na? Yung lasa. Ganun din ba kayo mag, ano guys? Mag paksiw? Kasi malansa kasi siya eh. Lagyan natin siya ng pampalasa para ma-absorb na yung lasa niya.
Ajinomoto. Ang ganda ng takip namin, no? Pack, plastic. Pag kumulo na yan, lagyan ng suka, saka ilalagay itong talong. Dinamihan ko kasi magdadala sila ni Mama. At ayan na naman ang eksena dito sa farm. Maulan na naman. Huwag lang sanang kumidlat-kidlat. Grabe ang lakas ng ulan na naman. Okay lang yung ulan na ganyan. Basta wag lang kidlat. Dulo, dulog, dulog. Dalugdog. May mga naligo pa naman sa ilog. Ay, di magkumpiyansa ha! Seryoso po sila guys. Kasi nag-aaway po sila kanina kaya hindi sila gumagalaw guys. Hindi sila nagpapansinan. Ayan po guys. So now, it's time for kape-kape. Ayan, magkape muna kami. Mag-C C A yung mga trabahante. So, three eight lahat ng I C C A nila ngayon. So, let's go. So, ito na ang update. Ang lakas ng ulan guys. Oh, di ba? Wala nang ulan dito. Oh, pwede naman lagi pinturahan. Pwede madutlan di ay? Sa welding. Pwede ta maglisod-lisod. Ito na, magagabi na siya. So stop na sila kasi ulan na. So nung last time, gatulo-tulo dito, wala na. Ah! C A! Ayan ang maligo na kami guys. Sana walang liti-liti. Happy birthday to you. Basig na yung mga wanted diya ha. Basig na wala kabayad sa utang or mag-uyab nga wala nakabalo or mga kabit. Naka-video ra ba ni? Dini ang mga naitsura, mga yayamanin. Dini mga medyo pobre-pobre gamay. Way mga entrance. Chada. Kiddie pool man dili dili man mga senior citizen. Ulan-ulan. May nagde-date dito. Kayo ng dalawa? Anong takpan ng payo? Nagpingir-pingir mo di ano? Oo. Oh. Ay, ay. <laughs> Nay overnight diha, ano man? Di na mo kauli. Di ano mo? five hundred lang. Di nga. Ah, makaagi man suba. Ulan lang. Wala tilan yung mabaha para challenging. Tadan, tan, tan. Ayan yung ano dito, natumba.